Pag-usapan muna natin ano ang doktrina ng Iglesia ni Cristo. Una, hindi sila naniniwala sa Trinity. Para sa kanila, si Jesus ay isang tao lang.
Kuya Sidan, maging tapat nga tayo. Ang pagkilala ba natin kay Kristo ay tao lang?
Eh, nagkakamali po siya dyan sa sinasabi niya pagbitiw ng salita na may katagang lang sa dulo.
Lilinawin natin, Kuya Sidan, kung ang usapan, pagkilala, maling sabihin na tao lang. Bukod sa tao ang pagkilala namin kay Kristo, ano pa ang mga pagkilala natin kay Kristo, Kuya Sidan?
Panginoon, tagapagligtas,
Ano pa? Ano pa? Ulo,
tagapamagitan,
tagapamagitan, bugtong na anak ng Diyos, Kristo, at napakarami pa. Sa madalit sabi, Kuya Sidan, hindi lang tao ang pagkilala natin kay Kristo, kundi napakarami alinsunod sa Biblia. Pero kung ang pag-uusapan naman, Kuya Sidan, likas na kalagayan, tama ba na tao lang ang likas na kalagayan ng Kristo?
Tama po.
Yon. Sapagkat, Kuya Angel, noong hinuhulaan ang Kristo, ano ang likas na kalagayan?
Sa hula po ay tao.
Magpakita tayo ng halimbawa sa aklat ng Awit 80:17.
Mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan, sa anak ng tao na iyong pinalakas sa iyong sarili.
Sino po ang tinutukoy sa aklat ng Awit 80:17 na anak ng tao na pinalakas ng Diyos, na ang banggit, pinatungan ng kamay ang taong ito? Sino ito? Eh mabuti pa, pansinin ninyo kung ano ang posisyon ng taong yan. Ang sabi sa talata, tao na nasaan, Kuya Sidan? Nasa kanan.
Kinakanan.
Sino ang kinakanan na tinutukoy dito ng Panginoon? Eh mabuti pa, basa ulit tayo. Marcos 16:19. Ang Panginoong Hesus nga.
Pagkatapos na sila'y mga kausap niya ay tinanggap sa itaas ng langit at lumuklok sa kanan ng Diyos.
Alam niyo po mga kaibigan, mga manonood at sa lahat ng maaabot ng live na ito, ang pagkilala namin kay Kristo bilang tao ay hindi para maliitin, hindi para ibaba ang posisyon ng Kristo, kundi Sundin ang katotohanang isinulat sa Biblia. Nang hulaan, tao ayon sa Biblia. Paano naman noong ipinanganak o nung ipinaglilihi, Kuya Angel? Ano likas na kalagayan ng Kristo?
Tao pa rin po, Kuya Midan.
Ay mabuti pa, kuha ulit tayo ng talata ng Biblia. Mahirap yung gumawa lamang ng sariling atin. Simulan natin sa hula, tao ang banggit. Ang pangalawa ay nung ipinaglilihi, Mateo 1:18, Kuya Sidan.
Ang pagkapanganak nga kay Jesu-Cristo ay ganito, nang si Maria na kanyang ina ay mag-aasawa kay Jose. Bago sila magsama ay nasumpungang siya'y nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo.
Mapapansin niyo po, mga manonood, na ang pagiging tao talaga ni Kristo mula ng hulaan hanggang ipanganak, tao sa likas na kalagayan. Hindi po binabanggit na espiritu, hindi rin po binabanggit na tunay na Diyos, o di kaya tao na Diyos pa. Wala pong ganun sa Biblia. Eh Kuya Sidan, noong mag-aral na ang Kristo, ano ang itinuro ni Kristo naman? Ano likas na kalagayan niya?
Basahin po natin sa 1:8:40. Datapwat ngayoy, pinagsisikapan ninyo akong patayin na taong sa inyo'y nagsaysay ng katotohanan.
Tao pa rin ang Kristo kahit noong nangangaral na. Bakit yan ang itinuturo ng Kristo? Kanino ba nagmula ang sinasabi ni Kristo? Na aking narinig?
Na aking narinig sa Diyos.
Kaya pala ang mga iglesia ni Kristo, hindi inaalisan ang katotohanan si Kristo'y tao, sapagkat ang Diyos ang may pangunahing aral na ang kanyang Kristo ay tao sa likas na kalagayan. Baka isipin ng mga nakikinig, tao nung hinulaan, tao nung pinanganak, pinaglilihi, tao rin nung nangaral. Eh nung umakyat na sa langit, Kuya Sidan, tao pa rin ba ang Panginoong Jesu-Cristo?
Sige.
Unang Timoteo 2:5.
Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus.
Mapapansin po ninyo sa talatang ito na nanatiling tao. At hindi lang ang pagiging tao niya ang ipinakikita ng talata, kundi ang malaking kaibahan niya sa binabanggit ng Biblia na isang Diyos.
Ano sabi ng talata? Mayroon daw anyang ilan? Isang Diyos. At mayroon din anyang isang tagapamagitan. Ano pagkakaiba nitong dalawang ito? Sabi ng Biblia, yung tagapamagitan nasa gitna ng Diyos at ng mga tao. Sa madalit sabi, ibang-iba talaga ang Kristong tao na itinuro ng Biblia sa Diyos na siyang nagsugo kay Kristo. Pagbalik naman kaya niya sa ikalawang pagparito, tao pa rin ba ang Kristo, kapatid na Angel?
Po, tao pa rin po, ayon sa Biblia.
Ay mabuti pa, basahin natin, Kuya Angel. Gawa 5 sa MB.
17:31 po.
17:31.
Sapagkat itinakda na niya ang araw ng paghuhukom sa sanlibutan. At ito'y buong katarungan niyang gagawin sa pamamagitan ng isang tao na kanyang hinirang. Pinatutunayan niya ito sa lahat ng ang taong iyon ay kanyang muling binuhay.
Alam niyo mga kaibigan, ang aral na si Kristo'y tao sa likas na kalagayan ay itinuro ng Biblia mula ng hulaan, mula ng ipaglihi, ipinanganak, ng nangangaral, ng umakyat sa langit, at higit sa lahat sa huling pagparito ng Kristo na nanatiling tao. Sa madalit sabi, ang aral ng Iglesia ni Cristo na hindi matanggap ng maraming relihiyon ay aral po na nagmula sa Biblia. Kaya po yung sabi ng ating pinanonood kanina na tao lang daw ang Kristo sa likas na kalagayan, oo, sapagkat aral ng Biblia.